Good morning guys, good morning guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, uh, natatandaan ninyo yung unang video ko at saka may video pa akong isa na meron tayong binibigyan-bigyan tuwing tayo nagja-jogging sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ito po yung naipapangako ko guys sa mag-ina na ito na kung meron akong konting biyaya nitong December ay babag- babahagian ko sila ng konting, may share natin yung konting ating mga natatanggap na uh, blessing. So guys, ito yung mag-ina na ito ay tanging ikinabubuhay lang nila yung pamamalimos sa kahabaan ng Roxas Boulevard. So nung una akala ko dalawa lang ang anak niya. So nalaman ko doon sa kaibigan kong Indian na apat pala yung anak niya. So natanong natin kung anong kinabubuhay nila. So yun nga guys, at uh, yun lang ang kinabubuhay nila, yung pamamalimos sa kahabaan ng Roxas Boulevard. So ito ngayon ay napapangako ko sa kanila na kung mayroon akong matatanggap na konting biyaya ay may share ko sa kanila. So ito ay prepare ko ngayon yung ibibigay ko sa kanila. So mahirap yung kalagayan na ganon guys kasi uh, apat ang anak. So inaasa na lang nila sa pamamalimos sa kahabaan ng Roxas Boulevard yung kinabubuhay ng kanilang apat na anak. So ito yung naipapangako ko ngayon na kahit papano kung makatanggap ako nitong December na ito ng konting biyaya ay may share ko sa kanila. So ito ngayon ang biyaya na may share ko sa kanila at uh, ihahatid ko ito kung ano uh, mababalot ko na, ay, oh, mababalot to, hindi na siguro babalutin to kasi uh, parehas rin naman eh. So ito guys yung konting biyaya, ipapakita ko sa inyo kung ano itong biyaya na ito na konting natanggap natin, uh, ating maibigay doon sa mag-ina na ito. Nakakaawa itong mag-ina na ito. Antakin mo, apat na anak, uh, nangungupahan pa. Hindi ko alam kung paano nairaraos yung kanilang ikinabubuhay na may nag- nag-uupa pa na doon lang inaasa sa pamamalimos na yan. Uh, siya nga pala guys, at uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, so papindot na rin yung subscription saka notification bell para naman sa mga susunod na video ko ay ma-update ko kayo.
So ano, so
Ito guys, yung ano, ipapakita ko yung blessing na natanggap ko na ibibigay ko doon. So ito ngayon. Guys, uh, ito, ito ngayon yung kabuuan ng ating ipamimigay. So dalawang spaghetti, ayan, at saka siyam na dilata na amlop. So ito yung ating natanggap na blessing na ating isi-share, dalawang kilo. So ito ngayon at uh, ating binabalot ngayon at uh, ihahatid natin ngayon. So hanggang sa muli, dito na lang muna at uh, subaybayan ninyo yung aking paghahatid sa kanila. So guys, uh, kung ikaw ay gusto mong mag-donate rin at uh, kahit maliit na bagay lang, kasi hindi naman natin pinag-uusapan yung malaking bagay o malaking ano, importante ay nakakatulong tayo kahit papano, eh, may, pag, may pagsaluhan tong mag-ina na ito. So makikita ninyo yung ano na ito at uh, ipapakita ko sa inyo kung kung maibigay ko na ito. So abangan ninyo guys ang susunod ko pang video at uh, papakita ko sa inyo itong mag-ina na ito. So hanggang sa muli. Good morning guys, good morning guys. So, welcome back to my YouTube channel. So guys, ito na ngayon yung katuparan ng naipangako natin kay Nanay Lenlen na kung meron tayong konting biyaya na matanggap nitong December ay uh, ati siyang ating may share. So medyo delay nga lang kasi meron tayong pasok. So kahit na huli man lang, huli man, at least uh, may ito na yung katuparan na may bibigay natin yung ating naipangako sa mag-ina na ito. So apat ang anak niya. So dito lang niya sa kahabaan ng Roxas Boulevard na ito. Uh, binubuhay yung mag-ina niya ay mag mga anak niya. So apat yung anak niya. Guys, kung alam natin na marami sa ating mga kababayan na may busilak ang puso na handang tumulong. So kung ikaw man ay nanonood ng video na ito na may pandemya man tayo, oh, yo, dito ka oh, may pandemya man tayo ay handa pa rin silang tumulong. So ito na nga guys, at uh, ito, hi, good morning. Uh, ito na yung mag-ina. So ito yung sabi ko sa inyo na nakakaawa. Kung kayo, kung nakikita ninyo guys, uh, ito ngayon yung katuparan ng ating ipinangako na tayo magbibigay ng konting biyaya. So na natanggap natin. So Kawawa to, nakikita ninyo sa video na ito, nandito ito. Wala pa dito yung dalawa niyang anak. So itong maliliit lang. So di naman siya makapaghanap buhay gawa ng uh, may maliliit ito, maliliit na anak niya, wala rin siyang asawa. So kung marami sa ating mga kababayan na nakakaraos sa buhay, so nakakaangat sa buhay. So kung ikaw man ay nakapanood ng video na ito, kung gusto mong tumulong, so nandito lang sila nanay sa kahabaan ng Roxas Boulevard na ito, na mamalimos. Kung saan delikado rin itong lugar na ito, gawa ng nakikita nyo malalaking mga truck yung dumadaan. Ganun pa man ay hindi nila alintana yon, gawa ng dito nila nakukuha yung kinabubuhay nila. Ngayon, kung ikaw ay handang tumulong at uh, gusto mo silang tulungan, dito lang sila sa kahabaan ng Roxas Boulevard na ito. So, ito guys, ang ano, so ito yung ating may bibigay na tulong sa kay nanay. Uh, konti lang naman to eh. Maliit na bagay lang to. Yun nga lang eh, kahit papano eh makakaano rin, pantawid gutom rin to. So ito ngayon yung sitwasyon namin. Nakikita ninyo guys itong mag-ina na ito at uh, ito lang, ito lang sila nagmamamalimos. So may konting mga nagbibigay sa kanila, apat ang anak. So kung ikaw ay gusto mong tumulong, hindi dito sila sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Kung hindi naman, pwede mo rin akong kontakin sa pamamagitan ng video na ito. Kung sino man may busilak ang puso na handang tumulong, ay nandito lang si nanay. Kung hindi ninyo may ano, may paparating sa kanya, pwede ninyo akong kontakin. At uh, sinisigurado ko sa inyo na makakarating ang tulong na gusto ninyong iparating sa mag-ina na ito. At uh, tara guys, at uh, ito na guys, at uh, tatanungin natin. Uh, kumusta na kayo nung Pasko, Nay?
Buti.
Ha? So ano naman ang pinagsasaluhan ninyo? Meron din naman. Ah, so iyan ang ano mo, panganay mo? Ah, hindi. Ano mo ito? Ha? Hindi mo anak yon? Ah, ganun ba? So, so hindi tayo kasi naka, na, nakarating kaagad. Gawa ng busy tayo sa trabaho. Ngayon lang tayo binayayaan ng oras na may hatid tong konting biyaya na
Kaya nga ano ya?
Hoy!
ha?
Sa corned beef.
Hoy!
Ay, yung cheese ng tinapay.
Na ano, ito lang ang uh,
Hoy!
Oo.
Ano na, be?
maibibigay natin, konting tulong na kahit
Yung ano?
Alin?
papano, kahit na maliit na bagay ito, ay mapagsasaluhan rin nila.
Ito, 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 ito. Ano, puto?
So, pantawid gutom rin to.
Ah, dito, puto, puto.
So, guys, ito na nga guys, at uh,
Hindi.
Ano?
ibibigay natin yung ating konting may tulong kay nanay.
Ka. Huli ka, huli ka.
So, Nay, ito yung may bibigay ko sa'yo.
Ito.
May bigas rin to.
Diba, hintay no?
So, sandali ah.
Oo. Hindi ka hintay lang, hindi.
Bigas to?
Oh, hindi, ito yung bigas.
Huwag ka hintay kay Tante.
Bigas nga lang.
Tignan ko lang.
So guys, uh, ito, meron kayong pang-spaghetti,
Alam mo, hindi ka hintay, oo.
Oh, spaghetti!
ha?
Swerte mo.
Spaghetti, oh, may macaroni kayo, ayan.
Oh, may macaroni. Swerte mo.
So,
Hindi ka hintay, ha?
oh, dalawang kilong bigas. So, Nay, pagpasensyahan na ninyo to ha. At uh, ito lang ang ano.
Pa.
So, hayaan nyo at tayo papalarin sa ating pag-YouTube. So, tiyak na babalik-balikan ko kayo. So, pasensya na kayo at uh, ito lang ang ating ano, personal lang to na ano, na lakad.
Ayan na. Sige.
So, kung sino man ang gusto mag-sponsor sa mag-ina na ito, nandito lang sila sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Kung hindi man, ay pwede ninyo akong kontakin.
Akin te.
So, good morning guys.
Lalaki nga yan.
Uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, papindot na rin ng subscription at
Sabi, dapat talaga.
Ito.
uh, notification bell dyan para ma-update ko kayo sa mga video na aking
Wala pa. Uwi ka kay Randy.
Baka magalit ko.
mga ina-upload.
Oh, alam mo na, sino mo.
So guys, uh, ito ngayon guys at uh, sitwasyon namin.
No?
So kahit papano, eh meron tayong natupad yung may pangako natin sa mag-ina na ito.
Ako eh, bakit di pwede ba pumasok ng bata?
So,
Pwede kay face mask.
Ganda ng ano, no?
uh,
Yak ko yun. Yak. Oh.
ah,
Yak. Yak. Yak.
Oh, lagay mo dyan.
Ala. Magic. Hindi ginagano.
oh, ito na yun. Pasensya kayo ha. Ayan.
Ako.
Hindi na.
So, ayan, si nanay, may konti tayong naibigay.
Wala na, pwede.
Hindi lang.
Wala na.
So, bahala na kayo dyan, Nay.
Alin ko na to.
Ay, yung mga anak mo, huwag mo pabayaan ha.
Wala,
So, guys,
lagay ko na to.
Ayan na.
maraming salamat uh, kung pasupport na rin.
Wala na, pwede.
So, hanggang dito muli. Bye-bye yo.